Yes, good morning po. Palang araw po sa inyo lahat. Welcome to my YouTube channel. Dito tayo sa baba ngayon. Ikot at ito natin kung pwede nagapasin ito. Siguro sa mga ano ito talaga. Mahina dito sa baba oh. Believable. January talaga ito pwede. January talaga. <clears throat> Ayan. Hindi naman siya gaya dun sa kabila na maraming baging. Oops. Ay, gagamba. Sapot ng gagamba. Ano natin. Langanin pa. Sabi nila ito, yung ito pag umiiksi na magulang na. Mga baging, papasok na naman. Hindi tayo nakapasok dito eh. Ayan o. Haba ng baging na to. Saka yung ginagawang turmeric, ayan. Namamatay na. Ayan, tingnan niyo po. Ikot na natin. Mamamatay na. Oh, hindi siya gaanong madamo. Baging gaya doon sa kabila, ang dami. Katabi po natin, daming baging. Yung pag nagawan turmeric, oh, hindi ko pinutol, pinutol ko dito lang. Ayan. Pakita niyo, maliit lang tumutubo. Tapos mga kawayan, tingnan niyo po. Tingnan natin ito. Lahat po itong doon sa kabila natin, yung katabi niya tapos nagapas. Dito, wala pa yatang kalahati. Team Lawlaw pong tumira rito. Hindi pa nangalahati. Doon sa kabila tapos na. Pero ano na lang, mga isang truck na lang natira ron. Yan o, dito may na. May baging din siya pero ayan, konting-konti lang. Ayan. Ayan, pwede tayo umikot-ikot. Dati di ka makaikot dito. So, ayan o. Yan, mahirap na mga baging na to. Ayan. Pero hindi mo siya ganong marami.
Tingnan, sabi nila eh. Pag maiksi na rito, yung dito niya, magulang na. Ay, parang may dumaan dito ano. Madalang dito banda sa ano, kasi na hindi na arawan eh. Kaya ito, pag nagapas, putulin yan. Yun, putulin, putulin. Itong kahoy na ito, kita ko lang magputol niyan, ayan oh. Sa mga ibang kawayan, ayan sa ano. Naggugulang lang mga kawayan, walang kumukuha rito. Kasi mahirap. Yung kahoy. Ito, wala ito. Hindi ito nabunuhan yung punla niya na hindi na ano eh. Hindi na itanim. Sinang ugat na. Ayan. Ayan po. Ayan, may mga baging-baging dito. Pero hindi naman marami. Ikutin natin to. Ayan. Hindi naman siya ganong ano, madalang. Ay. Ay, hindi na pinahagahitan na. Itong mga damo na yan, pag mahaba na, mamatay naman yan. Ito. Ito ginagawang turmeric dami. Yan po. Mamatay na. Yan. Oh, parang alanganin pa nga. Oh. Ito yung tanim, bagong tanim eh. Alanganin pa nga ito. Ayan. Tama-tama to January palagay ko. Tama ito. Ay, pati kambing pala nakapasok dito. Kasi yan oh. Alanganin pa yan. Itong mga baging papasok. Tanggalin natin ito. Ito mga pinutol na natin dating baging na yan. Galing sa gubat yan eh. Ayan. Dito pinutulan natin ito ngayon. Ano na naman. Ano? Pumunta sa tubo.
Aray ko. Sigubat-gubat na yan dyan. Ayan. Ayos na yun pala. Hindi rin masama. Uy, ubi eh. Putulin ko na to. Ubi ba yan? Ano? Buti tanggal ko mga ito eh. January, tamang-tama ito. Tapos ang galing ko, bagik. Haba oh. Yan. Iputo lang natin yan eh. Tignan nyo po, hindi talaga makitubo rito dahil na ano, hindi na arawan. Kaya dapat ang puno na yung tanggalin. Yan. Pati yung puno na yan. Tanggalin yan. Yan, wala nang bagig dito. Pero may natumba rito. Ayan. Hindi na mahina, pero dito na ayos mo. Hindi na ganong madalang, pero parang may sakyan pumapasok. Kanino kaya yan? Pumasok na sakyan. Ano kaya ito? Ay, si Tito. Tito pala. Ang puntang Tito kaya. Uy, si Tito. Aga pa. Ayan po. Sige, punta nun. Hindi naman masama siya, di ba? I'll be back po. Mamarites muna tayo doon. Sa kay puntang Tito na yun. Ay, hayaan mo na yan. Si Tito pala doon. Ang tinukura ni Boy Boy. Pero maliliit lang to, Boy. Puno eh. Maayos ito. Maayos itong sa akin. Dito talagang ano, ewan ko anong sakit ng tubo na ito. Kay Kap. Kay Kap to eh. Hindi ko alam nangyari sa tubo ni Kap. Oh. Kamatay oh. Sa akin, ayos lang. Ikot-ikot natin. Eh, sino itong nasa loob natin? Si nanay. I'll be back po.